So hi mga lods, so for today's video mga lods, so nagkuha diay ko ng kakao mga lods kay nahinog naman ang kakao nga luyo sa among balay mga lods, mga akong gikuha mga lods kay yelo na mga lods. Tamis na kayo mga lods. Makatilaw mo na among kakao mga lods, makaingon mo wow, sarap. So diyang dapita mga lods, so ako na nang bukon mga lods kay tilawan nato mga lods kung unsay lami sa among kakao mga lods. Daghan kay gamit ning liso sa kakao mga lods. Imo ni siyang tabliya mga lods para kape mga lods pa o para sampurado. Namoy mga babahaw mga lods, namoy daghang kakao mga lods, tiguma ang tiguma ang liso mga lods para magamit mo ang liso mga lods ba. Kana dira mga lods, so lami kayo mga lods. So ako nang gitigom ang liso mga lods, pati iro mga lods, mukaon og kakao mga lods, naunsa ang tanang iro mga lods, mukaon magkakao mga lods. So lami kay na kakao dira mga lods. So namoy daghang kakao mga tanom mga lods, so tiguma ninyong liso mga lods kay ibuwad ninyo mga lods kay mahimo man siya kape mga lods. Kape inyo nang ipagaling mga lods, inyo nang ibuwad niya nakauga mga lods, inyo nang ipagaling. So.